Balita mula sa Davao del Norte. Tinanggihan ng Court of Appeals o CA ang inihinging Temporary Restraining Order o TRO sa suspended Davao del Norte Governor Edwin Jubahib para sa 60 araw na preventive suspension na ipinataw sa kanya ng Office of the President. Kinumpirma ito ni 2nd District Board Member Orly Amit sa isang press conference kahapon ng hapon na nakatanggap siya ng liham mula sa CA hinggil sa pag-deny sa TRO. Napag-alaman na ang kampo ni Kuya Gov Edwin Jubahib nang masuspended, nag-file sila ng TRO doon sa Court of Appeals. Kaya ayon kay Amit, nakatanggap siya ng copy sa CA galing sa 23rd Division. Kung matatandaan, si Jubahib ay binigyan ng 60 araw na preventive suspension ng Office of the President batay sa kasong grave abuse of authority and oppression na isinampa ni Board Member Orly Amit. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Himas Reyes ngayon sa Umingan Police Station ang suspect na si Jonathan Tumbaga Palado, 38 anyos, may live-in partner, magsasaka, residente ng Barangay Pulgoncino, Umingan. Sa ulat ng Umingan Chief of Police Major Arnold Soriano, alas 6 ng umaga, bitbit ang kanyang mga tauhan ng search warrant kasamang ilang barangay official sa lugar ng halugugin ang bahay ng suspect kung saan inasamsam dito ang 9 na piraso ng heat transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 3.8 grams at may halagang 25,840 pesos. Nasamsam din ang tatlong heat transparent plastic sachet na naglalaman ng pinatuyong dahon ng marijuana na may timbang na 1.9 grams at may market value na 228 pesos at 9 na piraso ng bala para sa caliber M14. Kasong paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at Republic Act 10591, Comprehensive Law on Firearms and Ammunition ang kinakaharap ngayon ng suspect. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakapagtala naman ang NTC ng 31 ng mga SIM card mula sa iba't ibang lugar ng Region 8 ang block na ng nasabing opisina. Sa report ng NTC, itong bilang ay mula April 19 hanggang sa May 7. Karamihan dito ay mula sa mga nawalang cellphone at mga ninakaw. Una nang sinabi ng nasabing opisina na maaaring idulog sa mismong opisina ang mga nawawalang cellphone upang agad na ma-block ang mga numero at hindi magamit sa pambibiktima bilang mga scammer. Hinikayat rin ng NTC na kung nakatanggap ng scam text, agad na i-block ang number o di kaya i-report sa mismong opisina. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.